Ba't yung anak niyo po dito di kayo binibigyan?
Eh hindi. Kuwan na lang anak, mahirap na lang magsalita at hindi kami nag-iinitan yan.
Magsalita.
Kahuli-hulihang kwan sa akin ay bahala na daw ako sa buhay ko.
Sabi sa amin yung anak mo na nakikiusap siya sa amin na baka daw pwedeng tigilan na namin ang pagpunta dito sa iyo. Kung may kailangan ipaliwanag, ipaliwanag sa inyo ng maayos. Gusto mo ba na kausapin namin anak mo?
Huwag na.
Mahirap ito mga kabayan yung gantong pangyayari na nagdidesisyon ng isa sa pamilya na pahintuin sa ang tumutulong sa tinutulungan. Guys, welcome back sa channel natin. Ngayong araw po ay papunta tayo kay Nanay Flora. Kakamustahin po natin. At may pag-uusapan po kami mamaya. Nay!
Ay, magandang hapon naman.
Magandang hapon po.
Tuloy kayo.
Sige po, Nay. Pwede po ba?
Oo, tuloy.
Kala ko may kausap kang lalaki.
<laughs>
<laughs> Yung tawa si Nanay.
Tuloy kayo, tuloy.
Kamusta ka, Nay?
Ay, ito. Walang gawa, paupo-upo.
Ay, ganun.
<laughs>
Bakit, Nay? Bakit wala kang pinagkaabalahan ngayon?
Ay, kaiigi pa lang ako.
Okay ka na po ngayon?
Oo.
Mabuti naman po at maayos ka na.
Marami man akong gamot na iniinom. Na yung pangao sa kahon, karton.
Mabuti naman po mga kabayan, ayos na daw yung pakiramdam ni Nanay Flora kasi nung huling punta nga natin dito, siya ay may sakit. No, Nanay?
Nagpa-check up ako.
Nagpa-check up ka saan?
Dito yung may nagdating doktor.
Kumusta po? Ano po sabi?
Ay, may mga gamot na iniinom.
May mga gamot na binigay sa pinanireseta sa iyo? Oo nga pala na, ito na yung gasol mo.
Maybe. Ay, salamat.
May laman na po yan, ay.
Salamat.
O, binilhan ka na namin para magamit mo na ulit. Ha?
Salamat. At ang gamit ko talaga ay kahoy.
Ahoy, eh paano nga gantong maulan? Di hindi ka naman makakakuha ng panggatong mo.
Ay, hindi. At kaiigi ko pa lang.
Siya nga po na eh.
Binigyan ako nung kasenyor ko man ng isang siluping uling.
Binigyan ka.
Binigyan ako kanina.
Ba't yung anak niyo po dito di kayo binibigyan?
Eh, hindi. Kuwan na lang anak, mahirap na lang magsalita at hindi kami nag-iinitan yan.
Magsalita. Ay ganun. Bakit naman kayo na nga lang nandito?
Awan ko baga. Kaya binabayaan ko na lang. Sa kanila din yan.
Grabe naman. Kumbaga para sa akin naman eh, kayo po na eh, may edad na. Ang may edad, kung meron man kayong hindi nagugustuhan, eh may edad na din po kasi, kumbaga.
Basta ano na lang, kung usapin ng maayos, kung may gusto kayong ituwid sa, kung may nakikita mo kayo hindi tama na nagagawa, kausapin ng maayos para maituwid. Ganun lang naman.
Ay, maski anong kuwan ko, siya rin ang masusunod.
Mga ganun.
Kaya ako'y kahuli-hulihang kuwan sa akin ay bahala na daw ako sa buhay ko. Sabi ko, salamat naman. Hindi lang naman ako, kuwan, marami din namang naano sa akin.
Na kumbaga, kahit pa paano tumutulong-tulong.
Oo. Ay, nung magkasakit
Mga kaibigan mo,
nga ako ay tinulungan ako ni Maring Ami, yung baska namin sa senior.
tinulungan po kayo.
Oo, dinala nga ako diyan, pina-check up.
Nanay Flora, kamusta po ang iba mong anak? Nag-contact na ba sa'yo?
Wala, wala pa.
Wala pa? Hanggang ngayon?
Hindi, wala pang na ano sila.
Okay. Kayo po ba, nanay, nagtanghalian na?
Nagkain na ako.
Ano pang inulam ninyo ngayon?
Ay, naku ni, ana, sa totoo lamang, asukar ang inulam ko.
Bakit po, nanay? Asukar, eh, may mga dilata ka naman dito.
Wala na.
Asan na?
Ubos ko na, ubos na.
Ha?
Araw-araw bagay yun ang ulam ko. Maga, tanghali, hapon.
Ay, bakit?
Tatagal, yun namang ibinigay mo sa akin ay ikinuha ko naman ng may gatas, asukal.
Ah, yung binigay ko pera sa'yo noong nakaraan, binili mo ng ganon.
Oo, binili ko ng ano ko.
Okay. Oh.
Ay kanina nga sabi ko nga baka may maglako ng isda ay makausap man lang ng pangulam.
Oo. Kayo po ba, nanay, hindi pa kayo nagre-release sa pensyon ninyo?
Hindi pa, ngayon pa daw Hunyo.
Ngayon pang Hunyo.
Kaya,
Ah, okay. Nabanggit mo sa akin noong nakaraan, ano? Kasi iisahang bigayan, ano?
ngayon pa daw Hunyo ay.
Kasi nga mag-eleksyon.
Mag-i-eleksyon ban daw ay. Kaya,
Nanay, ikaw po ba ay, ano po ba sa tingin mo yung kinakagalit ng anak mo sa iyo? Ito na sa kabila mong anak.
alam ko naman ang ikinagalit niya sa akin.
Ano po ba ang kinagagalit sa inyo, Nay?
Ikinagalit sa akin yung uling. Ito namang anak niya, nagsisibak ako dyan ng kahoy.
Hmm.
Ang sabi sa akin, "Inay, kumuha ka doon ng panggatong sa bahay at may uling."
Hmm.
Yun niya ay sa akin.
Hmm.
E di ako naman, nagkuha ako ng isang pikong bag lang, yung maliit na bag.
Mm.
Ay, nung dumating, abay nagpunta rito kung ako raw ay nagkuha ng uling.
Tapos? Oo.
Sabi ko, nagkuha ako, utos ka ako nung anak mo.
Hmm.
Kung hindi naman ka ako inutusan ako na kumuha dyan ng uling, hindi ako kukuha.
Hindi ka naman kukuha. Hmm, tapos?
Sabi ay, makakapagbintang pa niya ako sa iba, yung pala niya, ikaw lang ang kukuha. Sabi niya, yun ang pinagsimulang hindi kami nag-imikan hanggang ngayon. Hindi.
Para sa akin ay dapat inuunawa kayo yung kalagayan ninyo. Di ba? Kasi nga, kailangan nyo magluto, wala kayong panluto. So, siyempre, sino ba naman ang dapat na tutulong sa inyo unang-unang anak, di ba?
Tapos ay di binigyan ninyo ako ng 500. Ang sabi ay, yun naman na niya si inay. Ang ibinigay niya nung ano ay 1,000, sasabihin lang niya 500. Sabi ko, maring kuring, 500 nga totoo ang binigay sa akin. Sabi ko. Sabi ko, totoo naman 500. Ba't ka ako magkukampa siya? Sabi ko naman. Ay, hindi naman kako yun para sa kanya, sa akin yun. Kahit baga kako 200, anong makukuhan ko? Sabi ko.
Okay, nakakalungkot naman mga bayan kasi nga. Ganito po, Nay. Sa nalaman ko tuloy ngayon, parang ayoko na sabihin kay nanay, pero siyempre kailangan niya ring malaman, no? Kasi karapatan ni Nanay Flora na malaman. Okay, sa ikip lang natin o itago natin yung totoong nangyayari. Okay? So nanay, ganito kasi, nakausap ko yung isa sa mga anak mo, no? Pero hindi ko babanggitin yung pangalan niya dito, ha? Nakausap ko yung isa sa mga anak mo, nag-message sa akin. Ano, tsaka kay Commander. Pero yung nakausap niya talaga si, ano, sa chat, si Commander. Ano, nakausap ko siya pero kunti lang yung conversation namin. Tapos sila ni Commander rin talaga mahaba yung pinag-usapan. Okay, nanay?
Baka naman itong anak ko dito.
Hindi po siya nanay.
O yung nasa Villa Aurora.
Hindi po.
Ah, hindi.
Opo. Basta isa siya sa anak mo, ha? At ayaw kong banggitin pa yung pangalan niya at syempre baka naman habatikusin pa o ano man. So, ganito nanay. Nagsabi sa amin yung anak mo na nakikiusap siya sa amin na baka daw pwedeng tigilan na namin ang pagpunta dito sa iyo.
Ay, nasa sa inyo naman yun. Ako naman, wala naman sa aking makukuha at napagawa na ninyo ako ng bahay. Ay, lalong tuwa naman ako at may bahay naman na akong makukuhanan. Nasa sa inyo yung kung tigil na ang ano ninyo sa akin. Huwag lang na ninyo akong kalilimutan. Pag kayo ay hindi na napunta dito.
Oo naman nanay. Kaso nga lang po sa amin ay Flora, gusto ka naming puntahan dito, gusto ka namin bisitahin, gusto ka namin tulungan pa rin. Kaso nga lang po yung anak niyo po ang nagdesisyon na kung pwede daw tumigil na kami sa pag-vlog sa inyo. Kasi nga, minsan na pag-uusapan natin sila, siguro, na yun, naniniwala ako sa iyo na kung ano yung sinasabi mo sa akin, naniniwala ako sa iyo, no? Eh, syempre, ang tao kapag Minsan eh nasasabi mo yung totoo, eh nasasaktan, di ba? Kasi totoo, so magagalit, ganyan. So yun yung sabi nila sa akin. At saka kay Commander na kung pwede daw eh huminto na kami sa pag-vlog sa iyo.
Nasa sa inyo yun.
At sabi nga ni Commander, eh, kung yan yung desisyon nyo, eh, total eh napabahayan ko naman yung magulang ninyo kahit papaano, eh pupuntahan namin si mama nyo para kausapin. Kaya nga nandito din kami ngayong araw para kausapin si Nanay Flora. Kasi kumbaga, hindi ko alam kung kami talaga, gustong gusto po namin, gusto namin talaga. Kaso nga lang,
Baka naman ito ang nagsabi sa inyo.
hindi po Nay, hindi po siya. Kasi kilala ko po yung mukha ng anak ninyo dito ay. Kasi nakikita naman namin dito. Iba yung nasa profile niya, Nay.
Wala mang iba noon nakausap si ma'am na nung pumerong punta ninyo dito.
Opo, Nay, pero napapanood nila, Nay. Yung nagiging video mo napapanood po nila.
Sila. Ayun.
Kami wala naman kaming ibang sinasabi tungkol sa anak ni Nanay. Kay Nanay Flora mismo nanggagaling na. Yung pagtatanong natin na kumusta ang relationship niyo ng anak niyo, eh sabi nga niya ay wala, hindi daw siya binibisita, ganito ganyan, hindi man lang daw siya o abutan o ano man. So isa sa kanya nanggagaling po yun, no? Hindi sa atin. Kaya yun siguro yung isa sa kinagalit, no? Kaya nakiusap na baka pwedeng tigilan na yung pag-vlog dito kay Nanay Flora. Para sa akin lang naman, walang problema, natigilan, basta sana tulungan nila yung magulang nila. Kung kami na tumutulong ay pahihintuin para kay Nanay Flora. Sa totoo lang kami mga bayan, tingnan nyo sa channel ni Commander. Wala talagang masyadong nagiging views tayo kay Nanay Flora. Pero nandito pa din kami, hindi man madalas pero bumibisita pa rin kami sa kanya, di ba? Kasi nga hindi kami naman yung lagi lang nakatuon lang sa kung sino may views, di ba? Si Nanay Flora wala talaga. Pero nandito kami, nakikita nyo naman. Ang sa amin lang naman ay kung i-stop kami, eh, na kahit papaano eh, si Commander ay nakakatulong kay Nanay Flora, di sila na po ang magtulong sa magulang nila, di ba? Tulungan nyo yung magulang nyo kung talagang ganun yung gusto nyo mangyari, eh kayo nang bahala kay Nanay Flora. Ano masasabi mo, Nanay, sa anak mo na nagpapahinto na sa amin?
Ay, bahala sila kung yun ang kwan sabi sa inyo, ay di, nasa sa inyo yun.
Kasi yung mga ganito kasi nangyayari, Nay, kapag ka nagpumilit kami, kumbaga baka one time magulat na naman kami, may problema na naman kami kailangang harapin.
Mm.
Wala naman sanang problema harapin kasi kami naman ay pagtulong naman yung nais namin.
Oo.
Kaso nga lang, eh, yun nga lang, kumbaga sa mga bara-barangay kasi, siyempre nakakahiya din naman na laging haharap tayo eh sa ganung paraan, sa ganung pangyayari, di ba?
Mm. Mm.
Masarap po nga harap tayo sa isang barangay para magpa-feeding program sa barangay nila, di ba? Yung mga ganung bagay. Kaso nga lang, sa ganung sitwasyon na harap tayo bilang dahil sa nagkakaproblema sa beneficiary, eh, yun lang iniiwasan na rin namin ngayon.
So baka na may plano naman sila sa iyong tulungan ka na eh. Kaya kami pinapatigil.
Ay, wala. Wala silang may balak tumulong sa akin.
Sigurado po kayo, Nay?
Oo, wala. Kaya sabi ko, kaya ko ang buhay ko pa hanggang may kwan ako. Kakayanin ko.
Bakit niyo naman po, Nanay, naisip na baka itong anak niyo dito?
Ay, ang sabi, hindi.
Dahil kayo ang may hindi pagkakaunawaan o may nasabi din?
Ang sabi, nadinig ko lang yun. Ang sabi, siya daw ay, kung hindi daw dahil sa kanya, hindi daw ako tutulungan ninyo.
Bakit daw?
Ay, ewan ko dyan.
Sa totoo lang, Nay, pumunta dito si Commander, yung team namin noong mga panahon na yon. Dahil may naglapit sa inyo, yung kagawa dito.
Oo. Oo, si Kagawad Barzaga.
Siya yung nagsabi na baka pwede kang mapuntahan.
Mm.
Sa totoo lang, before pa mangyari yun, nakita na namin ni Rans yung bahay mo, di ba? Alam na namin na may Nanay Flora dito. Kung maalala mo, kami pa yung unang pumunta sa'yo bago pa sabi ni Kagawad, di ba?
Oo. Mm.
Oh, hinayaan lang namin na si Kagawad mismo yung magsabi na puntahan siya at si Commander na nga pupunta nun. Pero before pa mangyari yung kami ni Rans, alam na namin na may Nanay Flora ang nakatira dun sa sira-sirang tahanan dito dati bago pa mangyari yun. Kasi sumilip na kami dito ni Rans, kausap na namin si Nanay na di ba sabi ko sa'yo na ibabalik kami.
Oo.
Di ba? Nagkataon lang din na pumunta sa kanya kay Commander yung Kagawad at sinabi nga na pwede siyang puntahan. At sabi ko nga, alam ko na kung sino yung sinasabing baka pwedeng puntahan kasi nga napuntahan na namin ni Rans tong bahay niya dati. Kaya yun sila po rin yung dahilan. Tsaka yun nga, alam na din naman namin at babalik at babalik naman talaga kami dito.
Oo.
Diba, Nay?
Mm.
Siya naman po, hindi naman po namin nakausap talaga totally noon.
Yun ang sabi nun ay sabi ko baka ako'y inaanuhan lang, sinisiraan.
So, paano, Nay? Baka ito na yung huling pagkikita natin.
Sige. Oh, sige. Salamat.
Sayang naman at hindi pa man nakakapanganak si Commander at di pa nakakabalik dito eh. Hindi na pala pwedeng pumunta dito.
Nasa sa inyo din yun. Kung hindi na pwede, wala akong magagawa.
Oo nga po, Nay. Kung kami naman masusunod, Nay, pupunta kami dito, bakit hindi?
Mm.
Pupuntahan at pupuntahan ka namin, Nay. Kung kami lang ang masusunod. Kaso nga lang po, meron din kaming, kumbaga, sinusunod na protocol na kapag one of the family na yung nagsabi, eh talagang bibigyan din namin ng respeto yung decision nila para sa kanilang ano, magulang o ano. Iyak tuloy si Nanay Flora.
Yan yun eh, baka naman may plano sila sa iyo. Malay mo, susorpresahin ka na lang nila. O baka mamaya may pinaghahandaan pala sila para sa iyo. Pero ang una-unang hiling ko, nanay, dapat yung malapit sa'yo na anak mo, magkaayos kayo. Hindi po ganito na kayo na nga lang ang nandito ay dapat kayo ay nagkakaayos.
Wala na.
Wala nang samaan ng loob o hindi ka nila dapat inaaway kasi matanda na kayo, nay. Kung may kailangan ipaliwanag, ipaliwanag sa inyo ng maayos. Gusto mo ba na kausapin namin anak mo?
Wag na. Nagiinom sila.
Nagiinom?
Mm.
Ay nako.
Wag na.
May pang-inom pero yung nanay hindi nabibigyan kahit uling. Ay nako naman. Hayaan mo na, ganito na lang. May oras pa naman para kausapin ulit namin. Susubukan ko ulit na makiusap, ha? Sa anak mo, ha?
Mm.
Na nagsabi sa amin na hihinto na kami dito sa iyo. Pero kung hindi na kami makabalik, baka marahil eh, yun na yung sign na hindi kami nagkaayos. Hanay, ayun na lang isipin mo.
Mm.
Basta isipin mo na eh, naging parte kami ng buhay mo, naging parte ka ng buhay namin at minahal ka din namin. Ano, Nay?
Oo.
Bilang lola namin. Sana, Nay, naging masaya kayo, nakilala na niyo kami.
Oo.
Kasi kami, masaya ka naman.
Masaya man ako. Mm.
Kasi kami, Nay, masaya kami na nakilala ka namin. Masaya din ako na kahit paano si Commander napagawang kanya ng munting bahay. Na yung dating sira-sirang bahay ni Nanay Flora na pagpunta namin dito na ang nagsisilbing bubong niya ay trapal. Tama ko, Nay? May trapal, di ba?
Oo, trapal ang bubong.
Oh, tapos halos pabagsak na na bahay.
Mga silupin.
Na ilang vlog lang, wala pa yatang 10 vlog si Commander dito, wala pa yatang 5, eh nagkaroon na si Nanay Flora ng kahit paano munting tahanan sa tulong din ng sponsor ni Commander, di ba? Kaya kahit paano naman siguro sa tingin ko ay nakatulong din naman si Commander kay Nanay Flora sa grocery, sa allowance yung panahon na pumupunta siya dito sa bahay, di ba? Okay, kakalungkot lang nanay, pero wala tayong magagawa.
Oo.
Ha?
Mm.
Baka masama ang loob mo sa amin, ay.
Hindi, hindi, hindi ako, ba't ako sasama ng loob sa inyo?
Ha? Hindi masama ang loob mo?
Hindi.
Sige, pero gagawin ko pa rin ng paraan, ay, ha?
Mm.
Susubukan ko pa rin silang palawakin yung pag-iisip nila. Ha?
Mm.
Sige, saan natin ito pwedeng ilagay na? Saan ka ba nagluluto nito?
Eh, dito na lang, oh.
Ha? Diyan na lang. Ilagay ko dyan.
Mm.
Para hindi si nanay na problema ng uling. Pero may kumakalugurans. Ay, babaw. Okay. Alam mo naman nanay gamitin ano? Kasi matagal mo namang ginamit.
Oo.
3 months mong ginamit yung ganyan dati, di ba?
Oo.
Mahirap ito mga kababayan yung ganitong pangyayari na nagdidesisyon ng isa sa pamilya na pahintuin sa ang tumutulong sa tinutulungan. Okay lang sanang pahintuin kung natutulungan baga po nila. Kaso nga lang sa nakikita namin at sa sinasabi ni Nanay Flora, hindi naman po. Kaya kung sa amin sana, eh, huwag na sanang pahintuin at kahit paano natutulungan yung magulang nila. Kaso nga lang, decision po nila yun ay. Kasi nga, may nasasabi yung mama nila sa kanila. Kasi totoo naman siguro. Naniniwala naman ako kay Nanay Flora, di ba? Hindi naman siya magsabi ng gano'n na sama ng loob o yung ano niya, kumbaga nilalabas niya yung dinadanas niya dito at yung mga anak nga niya na hindi siya naaalala, eh, totoo siguro yun, di ba? Nanay Flora, paano?
Oh, sige.
Oh, okay. So, magpapaalam na rin tayo na matay lang yung camera natin. Pasensya na kasi ay nagpapatay-patay talaga tong camera na gamit natin. Pero at least nakakapag-capture pa rin tayo ng mga kwento ng buhay, di ba?
Tayo na naman mag-i-isda.
Paano, Nay? Punta na kami, ha?
Oh, sige.
Mag-ingat ka po dito, Nay, at mahal ka namin, ha? Huwag mong kalimutan yan. Kung dumating kami dito isang araw, ibig sabihin nagkaayos kami ng anak mo, ha? Kung hindi naman, eh, isipin mo na lang, eh, marahil hindi na talaga sila pumayag, ano? Hindi namin nakumbinsi, ha? Pero hindi ka namin makakalimutan if ever man na hindi kami dito na makabalik. Ha, Nay?
Oo, sige.
Sige po, Nay. God bless po sa'yo, Nay, ha?
Mm.
Okay, so sa totoo lang mga kabayan, hindi na dapat kami dito babalik. Kasi nga, kumbaga sabi ng anak ay huwag na tayo dito magbigay ng kahit anong tulong, di ba? Hindi na nga sa atin pinabibigay yung gasol na yun, pero dinala pa rin natin kasi nga para makapagpaalam din tayo kay Nanay Flora. Kasi mahirap naman na bigla na lang tayo mawawala, di ba? At least ngayon may idea na si Nanay Flora. If ever man na hindi na tayo makabalik dito sa kanya, alam niya yung sinabi natin sa kanya. Okay, palabas na rin kami dito sa barangay na to. At anong oras na din, oh? Alas 4 na. Ano na kami, palabas na kami sa barangay na to kasi medyo malayo tong lugar ni Nanay Flora. Sakay muna tayo ng sasakyan. Okay, palabas na tayo mga kabayan. Nandito na tayo sa loob ng sasakyan at nalulungkot lang din ako kasi nga ganito yung naging desisyon ng mga anak niya, di ba? Tsaka nalungkot din ako doon sa nalaman ko tungkol sa anak niya na nandito. Kasi kumbaga, hindi ko din kasi alam, hindi naman natin alam yung pangyayari, wala naman tayo doon ay. Hindi natin alam kung paano niya binigkas yung mga salita na yun na tungkol nga doon sa uling. Mamaya baka naman nung kinakausap niya si Nanay Flora, may hinahon naman. Hindi lang masyadong na ano ni Nanay Flora yung pagkakasabi, di ba? So ang gagawin na lang natin ay subukan ulit na kausapin yung Anak ni Nanay Flora, baka naman makuha pa natin sa pakiusap. Pero kung hindi na talaga, ay wala na po tayong magagawa, no? Kasi parang madalas ganito na din yung nangyayari sa mga binavlog natin kapag ka yung mga family na talaga namang napapabayaan din yung kanilang obligasyon, lalo na sa magulang, kapag po yun ay nalalaman ng namin o ng ibang tao na nakapanood, ay doon na sila nag-ano kasi nga syempre nalalaman yung totoo ay. So yun lang naman, sana ano na lang, kung mapanood man nila ito, sana tulungan niyo po yung mama ninyo kasi matanda na po si Nanay Flora, di ba? Tapos kapag wala na yung tao, doon tayo magbibigay ng magarbong libing, o, di ba? Ngayon niyo po gawin yun habang buhay pa kasi ma-appreciate niya pa po yun. Kapag po wala na si Nanay Flora, wag naman sana, eh hindi na niya ma-appreciate yun kung ano man yung gusto niyong ibigay sa kanya, di ba? Ngayon niyo na po ibigay, itodo niyo na ngayon habang nabubuhay pa yung nanay po ninyo. Kasi nga, sa desisyon niyo na ito, eh, hindi na po talaga kami may makakabalik kung talagang ayaw po ninyo, di ba? Kasi nirerespeto din namin yung desisyon ninyong mga anak, di ba? Hindi naman kami yung sige lang na sige. Kahit pa yan ay million views, kapag sinabi ng isa sa family at hindi na nag-a-agree sa ginagawa namin, ititigil po talaga namin yan. Okay, so hanggang dito na lang. Suportahan niyo itong channel na ito ni Commander ni Marcos at yung kanyang Facebook page na Alma Vlog. Suportahan niyo din po. At pag-pray natin na sana makumbinsi natin yung anak ni Nanay Flora kasi kawawa din po si Nanay Flora, di ba nakikita niyo naman. Kaya nga kahit sabi ko kanina kahit walang views, talagang bumabalik kami sa kanya para makapagpaabot din ng kahit papaanong tulong kasi nga matanda natin po kasi na si Nanay Flora, hindi niya kaya magtrabaho, di ba? Ang kailangan niya po ay tulong, suporta, pagmamahal, yun yung kailangan ni Nanay. At naiyak pa nga kanina, di ba? Ikaw, Rans, ano masabi mo, Rans? Ano masabi mo sa kanya?
Siyempre, nakakaawa din si Nanay Flora.
Kawawa din, ano?
Nakakaawa yung sitwasyon niya.
Kasi nga,
Lalo mga ganun yung anak niya.
oo,
Mismo nasa katabi na niya na dapat aasahan niya.
ganun pa yung nangyayari.
Ano pa yung nangyayari?
Kaya nga sabi ko kanina, dapat ang unang-unang maging maayos sa kanya, yung ano, yung katabi, yung malapit, ano?
Malapit, yung malapit.
Para nasa ganun. Kagaya niyan, hindi na pala sila nag-iimikan, di ba? Eh, paano kung may nararamdaman na si Nanay Flora, kagaya ng pagbisita natin, di ba? Tapos hindi na pala niya masabi na ano, doon sa anak niya na hindi na niya masabi sa anak niya na masama yung pakiramdam niya. Kasi nga hindi sila nag-iimikan, di ba? Yun yung mahirap. Kaya ang maganda niyan, yung malapit, ang unang-unang okay dapat sila, di ba?
Magayos sila, magpatawaran kung sino man yung ano, humingi ng tawad yan.
Oo, kasi hindi, oo, kaya nga, ano naman kasi yan mga kabayan, wala po yan sa nanay o anak. Hindi din kasi pwedeng porke nanay ka, tapos nagkamali ka, ay ikaw, anak pa rin yung hihingi sa ng pasensya, di ba? Dapat ikaw na nagkamali. Kung sino, wala pong pinipiling edad yan. Kung sino nagkamali, siya yung hihingi ng paumanhin, di ba? Kung si Nanay Flora may pagkakamali, siya ang humingi ng paumanhin. Kung yung anak, Magpakumbaba na kasi kailangan siya ng nanay niya, di ba? Ganun lang naman. Okay, at muli, Rans TV, ayan, supportahan nyo, kasama natin, cameraman na pinsan ko, at muli, Marcos TV Channel. Samahan nyo kami sa mga susunod pa natin na mission. At don't forget to click the notification bell para updated din kayo sa araw-araw na vlog natin. God bless po sa lahat.